Yan mga idol, ah, dito na si Elias.
Mga Lods, ayan na, ayan na si Elias, paparating na.
Yan si Elias mga idol.
Ayan na, yan na yung kumboy na, yung mga
Ayan, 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 ayan. Ang daming tao mga idol, oh.
Oh, mga idol, oh. Oh, yan. Yan, mga kaabang ni Elias. Yan. Yan yung mga taga-kampo natin na yan na, yan na. Ayan si Elias, oh, yun, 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 oh.
Ayan, ayan, idol. Ayun, yun, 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 yun.
Yun, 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 yun. Ay, hindi pala. Ayan, mga idol.
Diyan, diyan. Ayun, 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 lungir. Ayun, may lungir, oh, may lungir, may lungir.
Ayun, yun, yun, yun. Oh, oh. Ay, ay, hindi pa rin.
Ay, di pa rin. <laughs>
Kala ko siya na, eh, hindi pa rin pala.
Ba, ay, ato, ato, sa likod, oh. Sa likod. Ay, sa likod, sa pangatlong, ah, pangapat na sasakyan.
Yan na, yan na.
Ah, si Diretso, ay, gusto na.
Para hindi yan mga ano, yan. Yan. Yan, yan, yan. Mga mga lods, mainit sa pag salubong kay ano, kay Idol Elias.
Oh, oh. Yo. Round. Yan.
Yan, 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 yan.
Hawak, hawak.
Hawak yung gan. Uy, akala ko siya na, hindi pala.
Yan na, yan na.
Ayun siya, oh. Ayun, oh. Ayun, ayun. Aray, hindi. Hindi eh.
Visit. Kala ko siya na.
Ako'y mawo. Ayan, yan, mga lods.
Woo! Daming ano, oh.
Ah, bago sa labas sa kanyang sasakyan, sinisecure yung daanan na ma, ano, para walang taong pasagabal sa kanya.
Oh.
Kasi papasok siya dito sa ano, papasok siya dito sa bahay ni Kapitan.
Buyer, manager, oh.
Yan, mga lods. Oh. Yan.
Yan na, yan na, yan na.
Yan na, yan na. Ah, hindi, hindi pa rin eh.
<laughs> Oh, yan na, yan na, yan na, yan na.
Oh, oh, ay, hindi pa. Ay, hindi pa rin. Yan na. Oh, aray, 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 aray.
Oh, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Ay, hindi pa.
Ayan na.
Banda pa lang yan eh.
Ay, J, ay, J, ay, J, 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 J. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Ay, yung ano si ano si G. Si G yun eh.
Ayun, yan, yan. Hindi pa. Hindi pa pala. Hmm. Ayun, ayun, ayun. Hindi pa rin. Ah, hindi pa. Yan si mo, Tintin eh.
Ano, ito na mo.
Hmm. Ayun, wala pa. Wala pa. Tayo niyo muna. Yan. Ayan yung binabantayan ng mga tao kung saan bababa sa apat na sasakyan. Yan.
Ayun oh, ayun oh.
Hmm. Ayan siya. Diyan na, yan na siya, yan na.
Ayan na, ayan na.
Ay, hindi pala.
Ayan na si manager.
Ayan na si manager. Si manager pa lang ang lumabas. Ayun na, ayun na siya, ayun na. Hindi pa rin. Ayun na siya, ayan na, ayan na siya. Ayan na siya. Si Idol, nakaputing sombrero. Idol! Idol, idol, idol! Ayan na, ayan. Mga malod, si Idol Elias. Okay. Okay. O, sige na, mga lod. Bye-bye.
Bantay yung nga makahuti. Bantay yung kamo nga makahuti.